Hello po, baka may mahanap kayo na ten peso coin. Ah, Bangko Sentral ng Pilipinas, year two thousand seven, saka year two thousand nine. Yan po. Mahirap po siyang hanapin, kaya kung makahanap kayo ay papalitan ko ng, ah, two K. Yan. Year two thousand seven, gaya nitong hawak ko. Saka year two thousand nine. Ito pong year two thousand seven, meron na ako. Pero kung meron pa rin kayong mahanap, pwede ko pa din pong bilhin. Kung ibebenta ninyo, year two thousand seven, ten peso coin. Yan po. two thousand po yan nabibili. Dito po ako sa Malolos, Bulacan. Yun namang twenty-five centimo year two thousand six. Baka po makahanap kayo ng twenty-five centimo na year two thousand six. Papalitan ko po ng five hundred to one thousand. Kung maganda talaga, one thousand, pwede pa rin tumaas. Basta year two thousand six. Ibang year po hindi kailangan. Yan lang po ang nabibili, yung year two thousand six at saka sa ten peso naman, year two thousand seven at saka year two thousand nine. Yan po. Yan po yung mga nabibili or hinahanap ng mga coin collectors. twenty-five na year two thousand six. twenty-five centimo na N G C yung year two thousand seventeen. Yan po, sana makahanap kayo. Dito ako sa Malolos, Bulacan.